Subscribe.
Yan guys, sama-sama nating mang panoorin ang konting video na yan at uh, makikita nyo guys, nakasit up na ang pamimigay, ang pamimigay ni F L M, ang kanyang mga staff nandoon na sa Peña Blanca, Cagayan guys, nandoon na sila Shikiyama. Yan, nandoon ang mga doktor, sila Grace. At makikita nyo guys, nandoon na sa gym sila guys, di ba? Yan, yan ang pagpakita talaga guys na wala talagang makahadlang sa ating butihing pilantropo, yan, sa pamimigay. Siya lang ang tanging nag, tanging ganun. Nag-iisa lang, di ba? Kaya ipinagtanggol namin siya sa pamamagitan ng aming komento, di ba? Di ba guys? Nag-iisa lang siya. Uh, yung mga nagsasabi dyan na ano, yan. Eh, hindi pa ba kami mabuti na twenty-four years namin sinusuportahan ng aming pamilya para makakain, makagapang. Tapos kukutyain nyo kami kung kami sumusuporta ni F L M. Minsan lang yan dumating si F L M sa ating buhay. I-part lang sila sa ating buhay. Yan, diba? Yan yung mga asawa dyan na hindi marunong umunawa sa kanilang, kanilang, kanilang husband na sumusuporta kay F L M na sa pamamagitan nga lang naman ng komento pa. Wala nga pa nga tayong naibigay, di ba? Kundi sa ano lang, sa komento lang tayo at sa appreciation pa lang tayo. Appreciation pa lang tayo sa kanya. Hindi pa nga nagbinta si Rey Cab ng ari-arian. Sa sunod pag tumakbo si F L M, yan. Bibili ako sariling tarpaulin para kay F L M. O, sarili ko tarpaulin yan. Sure ball yan. Nagawa ako sarili tarpaulin ko sa bahay ko. Ganyan ko kamahal si F L M. Yan. Dahil nakikita ko na si F L M lang naman ang makapagbibigay ng uh, magandang kinabukasan sa ating mga anak. Someday, somehow. Hindi yung katulad ng mga, mga dilawan dyan na walang nagawa sa buhay. Pag hindi kami mag-abroad, wala talaga. Hindi talaga susubra ang aming pagkain sa lamisa. Uh, dyan sa Pinas, susubra lang ang misa dyan sa Pinas. Pag mangurakot ka, ha? Tandaan nyo dyan guys. Pero pag si F L M, F L M ang magiging presidente o magiging senador, senador muna bago magpresidente, di ba? Maraming lalong magawa yan. Dahil maraming nga siyang nagawa ngayon.
What is pa kaya kung magiging ano siya, di ba? Magiging politician siya. Sana ba ang mga politician na yan, di ba? Nakapag-optical mission ba sila? Hmm? Saan na ba sila? Magagalit kayo, magagalit sa akin. Tuwad lang kayo ng tuwad. Dahil bibirahin ko kayo ng bibirahin, mga politician, mga pulpul, mga pulpul nga mga politician kayo, di ba? Eh, sabi ng ano, papatayin. Sige, patayin nyo. Walang problema yan. Patayin nyo. Huwag lang idamay akong pamilya. Yan. Dahil pasaring at pasaringan ko kayo kasi wala naman talaga kayong nagawa eh. May nagawa ba kayo, mga politician? Nakikiisi. Ano, mabibilang lang dyan ang ano, gumagawa dyan ng humanitarian. Yan, kasama yan si Manny Pacquiao. Diba? Yan. Pero ang iba dyan, Diyos, Diyos ko po. Kasi si Manny Pacquiao galing din sa ano eh. Galing din sa mahirap eh. Yan. Tingnan mo si, si F L M. Diba? Namulat siya sa mga taong hindi gaano kayaman. Kaya mahal na mahal niya ang taong nasa mga gitna lang, mahal na mahal niya yun. Diba? Kaya kayo mga basher, manigas na lang kayo dyan. Tumuwad pa kayo sa L S ko, walang problema yan. Tumuwad <laughs> lang kayo ng tumuwad. Di ba? Habulin naman ng sundalo ko yan. Ano? Tuwad lang kayo ng tuwad. Yun mga nakapasok na dyan na mga siraulo na yun ang mga tumutuwad. Malamat malaman din yan. Then mga bayaran naman kayo eh. Di ba? Mga bayaran kayo. Okay lang sana kung tanggapin yung mga bayad dyan. Di ba? F L M lang kayo forever. Okay lang yan. Pero pag magpadala kayo sa mga ano, eh, hindi na tama yon. Di ba? Ha? Magkatotoo na yung hinala ko, uh, mga ano dito. Di ba? Mga tinitext dito. Di ba? Magkatotoo na yung hinala ko. Hinala pa naman. fifty, fifty, uh, fifty percent pa lang naman ang hinala ko sa inyo. Okay lang lang tanggapin nyo, tanggapin nyo, tanggapin. Basta F L M pa rin tayo. Forever. Ganun lang naman yan eh. Kasi for what naman, nagsisikap din kayo kay F L M in the same way na magkakaroon din kayo ng money, di ba? Ganun lang yan. Pero wag na wag niyong sirain si F L M dahil talagang makipagsuntukan ako sa inyo. Oo. F L M lang naman ang talagang malakas eh. Dahil siya ang magpapagbabago ng Pilipinas sa darating na halalan. Wala nang ibang iboto.
Ha? Ang mga taong may puso sa mga mahihirap, di ba? Kailan pa ba magbago ang Pilipinas? Kailan pa ba, di ba? Kailan pa ba magbabago ang Pilipinas? Kaya guys, sama-sama nating tingnan ang video ito. Ang guys, ito na na naman ang optical mission ni Francis Leo
Ng palipahin.
Francis Leo Marcos.
Marcos. Yan guys.
F L M. Sharon Agoncillo, Charito Tepison,
Tingnan natin ng kunting bahagi ng pamamigay ng ating butihing pilantropo.
wala pong bayad dyan, lahat po ay libre. Yan.
Hmm, grabe guys, no?
Rosita Palme, thank you Sir F L M for this help for our kababayans.
Talaga naman. Yan.
F L M Worldwide, Abiag Simpleng Malupit, we love you.
Yan guys, talaga naman.
G J Ramlagata, siya po yung may bahay niya, cooking ina mo. Yan.
<laughs>
Lorena Falses, Ernst Pascual, thank you po sa mga nagpapalipad.
Yan.
Ayan. Woman in Love, Giselle Kramer, F L M Forever, Simpleng Malupit, Yama, Telegram.
Talaga naman. Yan.
Ayan.
Talaga naman guys. Yan. Diyan mo makita guys na sirain mo muna sirain, patuloy pa rin.
Yama, Telegram. Yung Telegram daw.
Patuloy pa rin namimigay si Francis Leo Marcos.
Yama, Telegram.
Yan. Salamin yan guys. Liliwanag ang iyong buhay dyan. Dito guys, yan ang papatunay talaga na patuloy na patuloy na patuloy si F L M sa pamamigay.
Ayan. Daisy Lover, Alfan, Jericho Busit, Mix It Lee, Simpleng, ayan na naman.
Ngunit ang mga basher ay patuloy <laughs> din silang nangungutya, hindi rin bumibigay.
Nabasa na po yan.
Lakas ng loob nyo. <laughs> Yan.
Nababasa na po.
Hintayin nyo na lang pag lumaya si F L M.
Blue Nation.
Yan.
Mabuhay kayo, F L M family. Salute to F L M. God bless. Test F L M Canada.
Yan.
Send Telegram daw.
God bless talaga F L M.
Ayan.
Yan.
Nababasa na po yan. Minessage ko na rin po.
Yung talagang ano.
Kasi po medyo inaayos niya, ina-assist po nilang lahat yung mga doktor.
Yan. Ito guys yung uh, nagpapatunay.
Ayan.
Nagpapatunay talaga na patuloy na patuloy ang kanyang
Natasha Tahong Bird, Idol F L M, ikaw lang ang nag-iisang ikaw.
uh, pamimigay.
Wow.
Diba?
Olive Moraleson, love you, Mami. I love you too.
Magkano lang naman kita ng YouTube, samantalang milyon-milyon ang kanyang ibinibigay, diba?
Yan. Annabel Caridad,
Huwag nilang sabihin na kumikita ang one million ng ano, YouTube boss.
May Pascual, Rosalie Duarte, mabuhay pandemic hero. Yan. Rosalina Perfect, F L M lang malakas, Olive Moraleson, Mamerto de la Cruz, M L S O, Liz Van, Hi Lee.
Hindi naman nakaramihan ng views ngayon, diba? Pero to, patuloy na patuloy pa rin. Ayan. Yan nagpapatunay na
Ayan, nandiyan si Lee, hi, sweetheart, Sir zero zero five, Gambler.
hmm.
Hello po sa lahat. Hello po.
Yan ang optical mission guys.
Yan. Long live, sabi ni Jocelyn Lucena.
Kompleto na yan.
Baby Maniego, Infinity B, hello. Red Lion Heart, Grace Ohashi, Mabuhay Sir Pandemic, Hero Francis Leo Marcos, ayan.
Ayan.
Alex Jensen, Mitzi Lee, Kiko Chan, Paolo Pascual, Mamerto de la Cruz, Edna G.